Magandang umaga sa inyong lahat guys. So kahapon guys, nasa sementeryo kami, no? Dapat mag-overnight kami ng anak ko, kaya lang ayaw niya. Hindi daw siya sanay. So ang ginawa ko nung mga bandang magte-10 na, nagligpit na ako. So actually gusto ko sana mag-overnight doon, no? Pero okay lang. Next time ako na lang siguro. Cafe 1023. Pwede doon na lang kaya kami. Teka lang. Balik kami guys. Doon na lang kami. Nagbago isip. Ay, sige, yaman na. Doon na lang tayo sa Petron sa ano. Nagbago isip ko. Dito na lang kami. Hindi ko lang alam kung open na siya. Pag open, edi good. Pag hindi, edi bad. <laughs> Siya na bukas. Hindi ko alam kung anong oras nagbubukas to eh. Yung Cafe 1023. Ah, mukhang open na guys. Kasi may mga tao na eh. So ayan guys, nandito kami sa Cafe 1023. And dito kami mag-breakfast. Hey! Pag nag-bus, ibigay mo dun sa server. May mga heart. May best pa guys.
Ito guys yung parking area nila. Laki, no? May separate na parking para sa four wheels tsaka sa motor. So di kayo mamamblema rito, no? Tapos magkakaroon sila ng events hall. Ayun, may nakalagay groundbreaking. Malamang ito yan. Tapos masarap ang pagkain nila guys. Nakakain na kami rito ng anak ko. Tapos nilibre din ako rito ng kaibigan ko. Kaklase ko ng high school. So may music eh. Hindi ako makalapit doon. So yun guys. Enjoy namin tong last day niya. So yun guys. Tapos na kaming kumain dito. Tapos na rin ako magkape. And masarap talaga yung pagkain dito eh, no? <clears throat> Mas na-appreciate ko siya nung morning kami kumain kasi wala masyadong tao.
So, proceed na kami guys. Papagupitan ko muna to para sulit yung bakasyon niya. So, ito yung bagong munisipyo ng Imus guys. Oo. Diba? From open canal, mabilis lang to. Oo. Tapos may oval din sila rito eh. Oh, may grandstand sila. Ayun, oh. Madaming nag-e-exercise dyan. Diba? Nakikita ako sa post ng kaibigang panda ko, si Sherwin. <laughs> Grandstand. Ay, saan ba daan yan? Tapos yung mag-jogging, mag-McDo kayo rito. <laughs> Mapagas na ako rito guys. Okay guys, tapos na ako magpagasolina. Petron, baka naman. 00 na yung trip A ko. So malalaman natin yung susunod kong paggasolina kung ilang kilometers. <clears throat> So 8 liters eh. 8 point something na liters. Kung meron akong 14, so meron pa akong lagpas ng ano 5 liters, di ba? At umaambon na guys. So mamaya na Lord. Kaya nag-decide na rin akong umalis kami ng Cafe 23 kahit ano, nagpapa-aircon lang ako doon. <laughs> Kasi baka biglang umulan. At least andito na kami, di ba? So dahil inopen na yung kabila, tinanggal yung one way doon. Dati one way yon, tapos one way yung sa may SM Center si Imus sa gilid. Dati one way yon. Nung inalis nila yon, medyo naging maalwan na dito sa kabila. Yun yung naobserbahan ko ah.
Oh, ito kasi one way pa rin to eh. Ay, tama ba? Alam ko one way to eh, pero ba't may nakalagay na pwedeng kumaliwa papuntang GNT, no? <laughs> Ang kulit. Pero ito one way pa rin to. Itong daan na to. After nung ano na yan, kanto na yan. Tapos 9:30 yata ng gabi, open na to ng two-way. Pero pagdating ng umaga, hindi ko lang matandaan kung anong oras, one way na siya. So yung barikada na yan guys, yung nakikita nyo, left, inaalis yan, tinatabi. So ito na yung Jollibee, andito na kami sa may kanto. At ayun ang Glenn's Barbershop or GB. Saktong-sakto ang aming dating. Yan. So hindi ko alam kung saan ako magpa-park. Pero malamang dito sa sarado.
Uy, tumutulo. Okay guys, nandito na kami sa papuntang Glenn's Barbershop. So medyo ano lang. Ay. So, medyo challenging lang kasi umulan bigla. Yan. Medyo umulan guys. Pero papagupit kami. Yan. Dito ako sa Glenn's Barbershop. Eto guys. Uy, kahit umulan, ilabas natin ng konti yan.
Ayan, tapos na yung sa anak ko guys. Pogi na naman.
So ayun guys, tapos na ako magpagupit dito sa Glenn's Barbershop. Dito to located sa Bucandala. Basta yung kanto ng Bucandala, yung Jollibee, makikita nyo agad sa tapat. No?
Meron silang promo na 2 plus 1. So pagka dalawa kayo, may kasama yung isa, libre na yung isa. So bali tatlong magpapagupit, no? Ang isa nga pala is 150 yung haircut. Pag student is 120. Ayan. Siya. Ay, makikita nyo may signage na matatanaw from Jollibee. Ayan. Makikita nyo yung Glenn's Barbershop na signage. Ayan. Siya, ganda, di ba? Pogi na naman.
So, ayun guys. Tapos na kami magpagupit. So far, nagustuhan naman ng anak ko yung gupit niya. And ako, gustong gusto ko rin yung gupit ko kasi nasa tamang haba na naman ulit yung aking man bun. Gusto ko talaga yung ganun lang kaiksi. Galing. So, ayun na nga guys. Naihatid ko na yung anak ko. So, dito na to tatapusin guys. Maraming salamat sa mga nanood ng aking video. Kung umabot kayo dito sa dulo, maraming salamat. Pwede nyo akong isubscribe. Please like and share ng ating video. May nagrarapelling dun guys. Oh, rappelling ba tawag dyan? Basta bumababa sa tali. Baka part ng training to guys. Kasi parang ano yun, mga naka-uniform sila na rescue team. May kinood lang din ako. <laughs> Bossing, pasilip ha. Anong meron dito?
Training po.
Sabi ko na training. Binibidyo ko eh. <laughs> Ayan, ayan. May bumababa na guys. Nakikita nyo ba yan? Ayan, ayan oh. Yun oh. Si Bossing. Nakakabit na sa harness. Ayan. Dalawa sila. Ayan, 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 ayan.
Guys, yun oh. Bilis lang yan nakababa oh. Tapos, ganun pala yun. Ito may isa.